Yun, oh.
Kanya hinog.
Ah, kalahati na nga.
Ay, hindi, kalahati na lang.
O, dito.
Ay buo, hanap tayo buo.
O, ano gusto mo?
Pero kung wala, wala buo.
Magkano yan? Magkano yan isang ano?
Tawa natin.
Hindi naman natin.
Yan, kalahati na lang. Doon, di naman maubos.
Oh, ito na lang.
456, 450 na lang.
400.
Oh. Ay, yan na lang,
Napakatamis yan.
Yan na lang.
yan na lang kasi hindi naman
Oo.
patikim ko lang to eh.
Ito at ito sigurado to, masarap to.
Ipapatikim, <laughs> patikim ko na.
Wala kayo.
Meron kayong durian?
Wala kayong durian, te.
Wala po.
Saan nag-ano dito ng durian?
450 te.
Meron mo nang tinda dito durian, te?
450 daw, guys.
Ah, meron.
Sa may 7-Eleven siguro.
<laughs>
Ah, 7-Eleven?
Sa may 7-Eleven.
Doon doon kami. Punta tayo ulit doon. 7-Eleven?
Eh, may diamond dun dito.
Hindi, doon sa taas tayo madaan. Taas tayo dadaan.
450.
Teka mo.
Ka lang.
Ay, Yoichi.
Kaya ba to?
うん。
Okane chodai.
Balik pa tayo doon sa dulo.
金 うん。
Teka muna kayo umutay, Yoichi.
重たい。
Dosuru?
じゃあこれは、ホ テル
Hindi, balik rin natin.
Ne!
も、
Hindi, balik rin natin.
Pwede namin to balikan?
Bayaran nyo na lang, te.
Oo.
Hindi, balik rin natin, te, yung ano, yung laman niya sa masaya.
Ito na sila, may doble plastic.
Amin double
Doble ang plastic.
Dito na natin. Okane chodai.
これ、いくら
Ano tayo muna doon, durian?
Ano, yung hako gojo daw.
?450。
Chotto misete.
Ay mga prutas doon, tingnan nyo na lang.
Nai ya, tarinai ya.
Sa tapat na 7-Eleven.
Tarinai. Ito.
O, plastic. 30.
450 ba yun sabi mo kanina? Ay, otsure.
Bili na.
Hindi, pwede dito lang.
Nadaanan natin yun.
Dadaanan lang namin, huwag mo kalimutan. Ano to?
ちょっと待って、待って、待って。
危ない、こっちで
ちょっと待って。
いい
Picture ako
どうしたのどうしたの？
んこれでしょ？
うん、いいよ。あとで、また戻るから。
ああ、そうなんだ。
もう重たいもん。
うん。
<laughs> もう行く。
あのさ、ジャックフルーツホテルで食べない？
うん、だから、あの人たちの家に行く。
ここで、ああ、わかった。
ご飯食べるに。
うん、
行こう前に。
うん、
Ano?
いい？うん、gusto niya sa hotel, eh, pakainin.
Ah, oo. Mamaya.
Eh, wala namang ano dun. Ah, may plato pala ako nakita.
Mayroon, may mga plato doon. May sa rooftop.
May kutsilyo din?
Akit tayo sa rooftop. Mayroon doon, maluwag doon sa taas.
Ah, talaga?
Yes, oh. Tapos mag-vlog ka doon.
Ha?
Mag-vlog-vlog doon mamaya.
Mm.
Oh, maganda doon sa taas. Mamaya, pagdating natin.
うん。
Bili, ano, sim, mango mo, tabi tayo karasa.
うん。
Gusto ko rin bumili ng ano, hilaw na mangga.
Ilaw na mangga. Doon tayo sa likod, baka meron doon.
Yun sa sayote, oh. Ano gumagawa ko ng sayote doon.
Oh, ano gumagawa?
May garden din ako.
Ah, may garden ka?
Ito nga nag-ano na ako sa YT, hindi ko na napapabayaan ko na eh. Saan tayo? Saan tayo?
Doon, balik tayo doon sa ano, sa taas.
O, babalik kami mamaya. Ano po, saan pupunta?
Papasin yata yan sila.
Ay, malunggay. Luto tayo ng tinola, gusto mo? Yung may malunggay.
Yan. 420 isang kilo, mukhang mahal.
Ano, 420 ang kilo? Yung, di ba sabi niya yung fresh?
Madulas di ah.
Ah, ni mat, kits eh. Subiruso.
Ay, parang malabo.
Grabe ng pawis ko rito. Nakakatakot, parang madulas ako. Saan? Dito parang tapos na yata pagtinda nila, oh.
Bili ka ulit?
Huwag na.
Huwag na.
Malayo pa?
Tatawid tayo? Saan?
7-Eleven o doon sa kabila.
Wala. Eh, durian naite.
あ、ない。
Nai mitay.
あ、ないなら別にいいや。
Mm.
Kuha na ka na.
Uwi na lang tayo kung wala.
Mangga te, mangga te oh.
Oh, mangga.
Kaso no, hilaw.
Ay, yung hilaw gusto ko.
Ayun oh, yun oh. Yun oh, hilaw.
Parang hinog na yata. Hilaw yan. Hilaw to. Magkano to isa? Magkano?
Magkano mangga nyo? Magkano kilo? 130.
Eh, 130, ilan yan?
Marami. Isa lang?
Di, isang kilo lang.
Yung hilaw talaga yun. Makinis lang. Yung maganda ha. Wala na tinda dito. Wala dito durian tinda. Durian wala tinda dito. Hindi pa season.